Ayun mga guys, nakarating na tayo dito mga guys sa Albor. Ito, sa paggawa ng asin tibuok mga guys. Oh. Bihira lang to mga asin na to mga guys kasi ito ano pa, since 70s. Dito na talaga gumagawa na sila dito ng mga asin tibuok mga guys. Hindi ito, bihira lang kasi ito. Mano, yung mga gumagawa nito, dito lang talaga ito sa Bohol, natagpuan. Mga guys. Yan. Yan yung ano nila, century old asin tibuok. Ancestral legacy ng Boholano. Boholano Pride. Yan mga guys. Huminto lang tayo dito kasi si Tito John daw ni Kenneth nagpapabili ng ano, asin tibuok. Yan. Tatanong lang natin kung magkano ano, benta ito sa asin tibuok. Ayan.
Ayun nga din, eh, hindi ko nga alam na may ganito pala sa bundok.
Oh, puti pala siya, no?
Ha?
Puti pala.
May asin eh.
Asin.
Malinis ang pala.
Asin. Asin eh, oh.
Wala kayong free taste ya. <laughs> Wala kang free taste.
Baka hindi maalat.
Para matikman maalat yan.
Maglugaw ka.
Baka hindi maalat.
Sige,
Ah, sa una,
Gana na.
Kung maglugaw ka, magtipak lang ka o
Bili ako ng isa para kay Tito John, tapos isa pa na medyo maliit lang kay Tito Roddy siguro. Sige, isang ganito. Magpila to? 600 isa.
Oh, mahal pala. 600 pala. Yung maliit.
Ito, magkano ito? Ay, parehas lang. Ah, 50 ganda-ganda.
Dito.
Ito maliit. 500. Ha?
Ito, maganda-ganda to isa to.
Ganito ba, Ken? Ganito nga, kuan. Palayo.
Saan ginagawa yan?
Oh, ito. Dito pinapasok yung ano.
Lagay dito.
Maganda sana kung makita natin.
Kaya nga, kung paano magawa, pero
Ngayon, pwede puntahan yung nagagawa niyan? Saan banda?
Unang kanto sa
Pwede, pwede lang mag-video doon.
Ayun, pwede pala. Pero sige, pero pabili muna kami para hindi na kayo. Saka, ito magkano ta?
Yan. Pupuntahan daw ni Kanoto, ano, baka pwede tayo na dito mag-video. Paano gawin?
Yan na siguro yan mga man, dalawa.
Mas maganda sana ano talaga yung makita natin yung paano pinoproseso.
Hindi kasi hindi na pwede hindi yan. Baka madami ang papabili nyo. Kaso makabili na ako madami. Isa lang pala kailangan nyo. Yan na, ito na lang. Ba! Pabayad daw. Eh, sa Gcash lang daw. Nakikita ba kasi ating pera, hindi tayo nakapagpa-cash out mga man.
Ah, pwede lang daw sa GCash.
Pumunta kami doon mga man kung paano ginagawa.
Oo. Pupuntahan daw natin.
Saan na tayo pupunta? Pagkatapos nito.
Ikaw, ano?
Muna daw.
Ikaw yung ano namin kasi.
Hindi, kayo nga kasi halos nakapunta naman na kami kung saan saan.
Wala naman tayong ibang pupuntahan.
Kato ba?
Ha?
Kaso daw malayo kasi doon sa ano daw sa Dimya, sa Carmen.
Kaya nga.
Baka gabihin tayo.
Kayo kung saan nyo gusto ya. Sabi niya, sa Panglao daw, sa dagat.
Panglao.
Kaso siguro, mamaya na lang siguro pahapon yun para medyo hindi mainit.
Mamaya. Oo, pa, oo. Oo, hindi mainit ba?
Pwede.
Oo.
Oo, para makalaro-laro ba mga bata.
Ah, sige, doon na lang. Yung mga
Pero ngayon, pagkatapos, sa ano na. Ay, gusto niyo dumaan ta sa ano, simbahan. Para makasimba ba? Yan, Baclayon Church.
sa Baclayon.
Ah, pwede pa to.
Ah, pwede rin doon.
No, para makasimba ba? Bago umuwi, guys.
Oo.
Ah.
Tapos noon, sa mall na.
Ayun mga guys, binibriefing lang ni ano ni Kanoto kung saan daw kami pupunta.
Para anong oras na mga man? 9:30 na.
Pagkatapos dito kasi halos naman lahat ng mga tourist spot dito napuntahan naman namin.
Malapit na ito magtanghalian. Ubusin lang namin ito. Tapos uwi.
Kaya napagpasyahan na lang namin na baka sa Panglao na lang siguro, maggala na lang kami sa ano, sa dagat. Para makapasyal-pasyal.
Ano yan?
Mamaya ng hapon kasi ano, mainit masyado ngayon mga guys.
Saan banda yun? Dagat?
Pupuntahan pala namin yung ano, naggagawa ng asin tibuok.
Ano kaya ng driver natin yun? Ah. Sige po, thank you.
Katoda ka kin? Asa daw dapit? Saan daw mo banda?
Saan malapit yan?
Tabing dagat, sir.
Anong barangay yun? Ah, papuntang Whale Shark Watching?
Daanan papuntang ano, yung wheelchair Ah, wheelchair club, sir.
Katod siguro na siya.
Ayan ang driver natin na. Tanong natin.
Oh.
Okay ang driver natin eh.
Oh, pugi nga.
Yeah!
Watch out.
Yan mga man, ito na. Tito John, ito na ang inyong request. Pinapahanap. Di ko lang alam kung ilan yung bibilin. Yeah. Sabi ko, gusto ko sana makita yung paggagawa nito. Malapit lang pala. Pwedeng puntahan natin.
Saan banda?
Oh.
Doon daw banda sa ano, ate, tanungin daw sa ate.
Yeah, turo mo nga din si driver. Ah, dyan lang daw.
Sa kuan ka to na whale watching sa una.
Whale watching sa Manila?
Ani Alcor.
Ay, unahan na eh.
Oh, na iski unang iskina na. Wala may.
Ah, mo ni kapakan dire.
So mo ato.
Mato sa kinan eh.
Dili una.
Ay,
Malapit lang, nalalakad lang.
Dili na ni may sa duha.
Ana una eskina.
Uno iskina may mo uno.
Oo, nang eskina. Ito mo ato. Kailangan man na kay na yung poste nga na isisita. Danay pasok no na.
Mato sa kinan gyar highway ni gyar.
Mga guys, tinatanong lang ano, ng driver namin. Saan ba ano? Saan ba yung talagang pagawaan ano? Ay, yan mga guys.
Makita natin, mga mang, paano ginagawa ito, bakit ito?
Pakita natin, mga guys, kung paano gawin yung ano, asin tibuok. Mas maganda yung, mga guys, yung makita natin yung paano gawin ba para makita din ninyo. Yan, mga guys. Sige, punta natin, mga guys. Yan, mga boys, papunta tayo doon sa ano, sa pagawaan ng asin tibuok. Hindi na napasok yung ano, sasakyan kasi ano na. Ah, malapit lang daw lakarin dito. Baka malayo pa. Doon pa sa dulo. Ay, ay. Pwede mo din masulod ang tres.
Yay!
Sasakyan na dito. Pasudlan na naman dito, ma.
Oy, bayad. Oy, oy, oy.
Pwede naman pala mapasok ang ano, sasakyan doon. Eh, yung mga aso. Asa si Katuba? Yan, mga guys. Kasama pala dito si ano, mga guys, oh. Yung love team. Si Ice Cube, mga guys. Maya maya, guys, baka may ganap to, mga guys. Saan si Katuba? Oh. Ah, medyo malayo pala. Medyo malayo pa lang ano, mga guys. Nilakad namin. Ipapasok na lang siguro yung ano, sasakyan dito mamaya. Dito papunta kami sa ano, sa pagawaan ng <coughs> asin tibuok doon sa talagang pagawaan talaga nila. Yun, naglalakad kami dito, mga guys. Explore, explore ba? Sayo pa, maaga pa naman. <laughs> Sumunod na yung sasakyan, mga guys.
Ayun mga guys. Oh, nakapunta tayo dito mga guys, ano, sa paggawa ng asin tibuok. Okay. Hala. Kakilala din kano to. Oy.
Followers pala ito ni Kanuto TV, mga kamamshi.
Followers pala ito. Wash out pala sa inyong lahat.
Dapat pala dito tayo bumili, may discount, kilala.
Oo, kilala. Oh, sana.
Wala na
Hindi ka nakilala doon? Dapat hindi ka bumili.
Ang daming ginagawa dito nila.
Ah, tanan gipang baligya dito, diri to gikan. Dag Ano sa man to dito katong ibaligya among ipalitan?
Dito.
Diri ato gikan. Ah, lahi lahi mo. Ah, Iba-iba pala to.
Nila ay.
Asin lang din talaga siya.
Ano, tama. Ito, filter yan. Yan, dyan, dyan ang gagawin ginagawa namin. Gaya nito. Ito, magaan siya kasi may uulitin kasi magaan. Dapat kasi mabigat. Oh. Yan, uulitin niya yan.
So yun yung lutuan mga man.
Ay, may mga tubig sa dagat.
Sa dagat gikan ang tubig.
Oh, pero i-filter pa.
Filter. Sinasala pa. Ay, oh. Doon oh.
Dadaan pa yung filtration.
Dadaan pa daw ng filtration mga guys. Pero sa dagat talaga to. Galing yung tubig. Kaso lang, pinipilter nila.
Pag high tide,
Ito mga guys, oh. Yan. Ah. Lupa.
Asin nga, di ba?
Maalat naman.
Pero ano,
Pero iba lasa niya. May parang Oo, parang gano'n niya.
May alam tamis.
Pero maalat.
Ito yung mga guys. Yung mga... Ano to, te? Tapos na ito, te.
Oh, yan. Pero ano Ready for packaging pa yan.
Di dito, ano na yon?
Lilinisan pa yan. May final ano pa.
Dito pala ginagawa. Bihira lang gumagawa nito sa Bohol. Dito sa Bohol. Ah, dito sa Albo lang talaga may gumagawa ng ganito.
Oo, dito lang po.
So, ibig sabihin nun, tubig lang yung ang dagat nilalagay.
Tubig dagat nilalagay dito sa ano, filter.
Tapos dun sa may ano,
Ano, lupa lang ito. Yung
Hindi, ano yan? Ah, coconut, ayun na yung bunot yan.
Ay, bunot, sinusunog.
Binababad muna siya ng ilang buwan bago siya Gamiting pangtabon sa mga kahoy.
Ah, ito.
May ano pa dyan, mataas na kahoy na pinafile.
Ang dami.
Pyramid.
Ang dami palang proseso nito mga guys.
Oo. Kaya mahal yan kasi mahaba yung proseso.
Yung ginagawang filter, galing ng bunot.
Oh, bunot at kahoy.
Yun.
Mm.
Kahoy tsaka bunot. Pero binababad pa ng ilang buwan sa tubig.
Ito ang tubig.
Buwan pa.
Yan mga guys.
Ah. Sinasala siya ng ano, yung
Ang dami palang proseso mga guys. Kaya yung isang gano'n na
Bunot to, bunot.
Mahal.
Ayun yung mga
kuwan, masyadong mahal.
Yun bunot.
Tapos tubig alat, lalagay dyan. Sinasala, mga man.
Sinusunog pa pala yung bunot.
Buli na, buli.
Yung bunot, sinusunog nila tapos lupa.
Buli na or Buli.
Hindi.
Te, ito, pagkatapos ito, te.
Buli man
Pagkatapos dito, nasala na po.
Yan mga guys.
Saan po ang sunod?
Ito.
Ano pa yan?
Ito yung sa filter nila ginagamit. Yung mga bunot, binababad sa tubig dagat.
Ito yung first Balik, dadaan mo na yan.
Mga ilang buwan. Tapos, papatuyuin ito.
Dito una,
Susunugin.
Ano, nagamit na. So,
Pagkatapos nun, te, sasalang na lulutuin po.
oh, yan na yung final.
Ah, pag naapoyan siya, na bumubuo siya.
Oo, pero yung ano, yung pagluto dyan, ano, 6 to, ano, 5 to 6 hours.
5 to 6 hours.
Ano, hindi yan pwede. Pag sinimulan mo na, hindi mo yan pwede tigilan.
Pwede na undangan og tibok tubig.
Oo, pero ano, maliit lang.
Ginagmay ra butang tubig undangan Hindi mo na.
Maliit lang yung, maliit lang na portion ng, ano, ng tubig yung lalagay mo kasi pag kumulo, yan yung mga ano yan,
Undangan mo usa undangan. Tapi kusog kusog nagsiga.
Babasag.
hindi yung mga ganito, maraming hindi. <laughs>
Hindi buo.
Karon luto mi ko 200 sa tunay buwan karon hurot damo ni stock ron.
Mo stock ko. Ah, tusog ka jud ay.
Dahil magandang iba man din kasi yung lasa, di ba? Nakatika medyo may may timpla na ba?
Iba nga. May tamis nga konti.
Mao na asina.
Parang may timpla na.
Parang bitchin.
May mga customer kami dito na, ano, na mga cancer patient, ganyan, lalo na yung mga
Oh, yun, parang ganun ah.
Kini may nindot nga asin.
goiter, yan yung ginagamit.
Ito yun guys oh.
Wala siyang chemical.
Aw,
Wala siyang chemical na hinahalo. Oh,
uga naman lagi ni unsa man eh.
Diba parang ano siya mga man, hindi mo na kailangan mag-magic sarap.
Buwan pag ginabos, Gamit ka na.
Eh, yan na ilagay mo kasi may lasa
Buwan pag muna kanang ma-powder gyud ba kanang wala mauga na gyud taman.
Ibutang pa ninyo dito di na.
Dili na pang pagkonsumo na.
Oh. Ang
Yan yung ginagamit namin na ano.
Yung ano pa, yung tubig pa yung nilagay ng ganyan.
Kasi ako man ang tuhon og butang tubig kay
Hindi na kami bumibili ng
Mga pampalasa.
Amo, ano pa din bangag.
Tapos pag bumili nito, te, ang paggamit.
Wala na, butang nimo na ubog na. Muusos pa na.
Ah, mo automatic na siya mag ano.
So, yung mga lupit.
Yun, mga guys.
Yan, nakita natin ng personal.
<laughs> Nakita na natin ang personal. Ito yun. Yung ano.
Oh, pero
O sa ganahan mo palit ani tag 500 ra.
O sa gustong bumili dito, punta lang kayo sa ano, Albor.
Kaya mga man.
Contact. Te, may mga contact kayo?
Oo, meron.
Eh, sabihin niyo lang dito, te.
Facebook.
Para maano
Oh.
Sa gustong bumili ng asin tibok, just contact me sa Messenger, Daisy Ann Baluarte. Then may cellphone number naman ako, so ibibigay ko lang sa iyo.
Ah, sige po, apo. Yeah, mga Kontakin niyo lang si Madam.
Oh, yun, mga guys.
Eh, message niyo ako. Ayan, bibigay ko sa inyo.
Yun, narinig niyo naman ano, yung ano nila, Facebook nila.
Natin, guys.
Ayun na.
Mama, ang galing lang. Kasi nakita natin ng personal, hindi lang tayo nakabili kasi na ano pa natin ng ano ba.
Nakabili na doon sa labas.
Sayang.
Saan kayo bumili doon sa may ano, may malaking rebulto ng asin?
Unsa ginahimo sa ana sa bunot?
Mo ni cover sa mga kanang mga kahoy sila.
Oh, tapos
Kato mga kahoy mo kana mo ni nahimo. Mag-file mo ko ng kahoy nga. Halos tupong kanina kahoy file ako.
Oo, oo.
Nya.
Nya
Katong bunot tataron man na tataron. Mo na i-cover. Cover para dili ka gawas ang kayo ba. Pero kay gauling ba.
Oh.
Pero permit siga ilang.
Unya mo na siya ang resulta nga na. Pagkahuman,
Kada oras ato, bubuog kag tubig dagat. Bubuan nimo tubig dagat to.
Para asa na gamiton?
Mo ni filter to.
Ah, oh lagi filter.
Dili, naa mi patters.
Yun pala, mga guys. Yun yung ano ng ano.
Ay, kasara agi ang kuno ni.
Kasara agi.
Mabuak man na.
Tag 50 ang usa na ka konsa.
Mailhan nimo ni luto na.
50 50.
Dami palang proseso.
Ah, mabuak na ang kanang kuan, kon.
Basta pag nabuo ang nabasag yung palayok yan. Okay na daw.
Mahirap gawin pala mga guys, kaya pala mahal.
6 hours.
Medyo mataas kasi
6 hours. Bago matapos.
Kagaan
Oo, yung ano,
6 to 7 hours ba?
Sige ra ni siga, boss. Sige ra ngana ra.
mo pa yan.
Siga, siga na.
Amo siga mo
Dili pwede, dili pwede nga na, boss, dili mahimong mabuhat imong kon.
Dili mo po.
Yan mga guys, reasonable price lang pala yung ano talaga mga guys, yung presyohan nila kasi napakaraming proseso. Mahirap gawin mga guys. Sa pag gawa pa lang ng ano ng filter nila, ano, mahirap na. Hanggang dito daw. Ah, asa tama ng inyong
Kanang kahoy dapat.
Oh, <laughs> lapas pa daw sa parang lalapas pa daw sa ano. Atip nila mga guys, oh. Paggawa pa lang yan ng ano, filter. Wala pang kasama yan paggawa ng asin. Yan mga guys.
Dapat hindi yan tinutulugan.
Yay.
Maabo, maabo.
Pag
Apoy talaga to, wala ka talaga.
Pag magsimula kaya talaga yung mag-ano, talaga tuloy-tuloy na yan.
Mo ni gisala sa ano, gi-filter.
Ayan mga guys, oh. Yung nilalagay ni ano, kuya, yun na yun. Yun yung Na-filterize na na ano, tubig dagat.
So kana mo gibutang ni boss.
Tubig dagat ra na.
Tubig dagat ra.
Nilalagyan lang nila na ano.
Mo ni paggamit sa mga glitter.
Yung
Pag may mga sakit na naman, ito ang ginagamit ito. Walang halong ibang ingredients.
May mga cancer survivor kami
Natural lang.
It's natural.
Taga Negros dito yan, lahat bumibili.
Sinasadya to dito eh. Para ano.
Bakit daw? Ano man daw? Ano to?
Ah, yung may mga doktor na ano na sinasuggest sa kanila na ito yung gamitin.
Mga high blood. Ito na ginagamit na asin.
Kasi proven na nila.
Ibang klase pala itong asin na to. Parang hindi ito nakaka-UTI <laughs> siguro, no? Ganon din.
International pang ano na yung iba dito ibang bansa na nila.
Eh, hindi naman. Depende sa paggamit.
Ayan mga guys.
Wala na mo jud chemical ning gisawa ni siguro man jud ni mga tubig dagat ra jud.
Magandang asin ba yung mga guys? Ano, nire-recommend yun ng mga doktor. Yun daw ang gamitin sa mga ano, cancer patient kasi iwan, baka ibang
Paliwanag sa atin lahat nila, Kuya.
Iba siguro yung organic lang na ano yun, asin mga guys. Kaya yun, pinaliwanag na sa atin ni ano, ate at saka ni kuya. Yan mga guys. Alis na kami mga guys. Picture muna tayo.